Sa bawat sulok ng Pilipinas, may mga kwentong lihim na binubulong lamang sa dilim. Mga kwento ng mga taong nakaharap sa nilalang na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya at mga gurong taglay ang kakaibang kapangyarihan na ipinapasa lamang sa piling alagad. Ngayong gabi, dadalhin ko kayo sa Bicol, sa isang baryong tahimik sa araw pero sa gabi ay binabalot ng takot. Isang kwento ng isang batang naulila, isang gurong antinghero, at isang laban na hanggang ngayon ay kinatatakutan ng mga nakasaksi. Ito ang kwento ni Ruben at ng kanyang maestro, si Mang Isko, ang antinghero ng Bicol. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ng isang kakilala ko. Gamitin na lang natin ang pangalang Ruben. Taong isang libo siyam na raan siyam naput lima sa bayan ng Bulusan, Sorsogon nang mangyari ang lahat. Panahon iyon na hindi matahimik ang kabundukan ng Bicol dahil sa mga armadong grupo. Madalas may nasusunog na bahay, may kinukuha ang mga rebelde, at maraming baryo ang nadadamay. Isa sa mga naapektuhan ang lugar ni na Ruben. Sa edad na labintatlo, maaga siyang naulila ng mapagbintangan ang kanyang ama at ina na may kaugnayan sa mga sundalo. Ang tatay niya ay kagawad ng barangay at ang nanay niya naman ay nagtatrabaho sa isang koprahan. Dahil dito, lumaki si Ruben sa pangangalaga ng kanyang lolo. Ang pamilya nila ay may sariling taniman ng niyog at abaka, pero halos lahat ng ani kinukuha ng mga rebelde. Wala silang magawa kundi sumunod para manatiling buhay. Dito pumasok ang isang mahalagang karakter sa kwento, si Mang Isko, isang kababaryo na matagal nang nagtatrabaho bilang katiwala sa niyugan ng lolo ni Ruben. Tahimik lang siyang tao at mukhang pangkaraniwan, pero hindi alam ng lahat, isa pala siyang batikan na antingero. Nadiskubre ni Ruben ang sikreto ni Mang Isko nang minsang binantaan ito ng tatlong manggagawa na naiinis sa kanyang pagiging istrikto. Inabangan nila si Mang Isko sa may daan pauwi. Bitbit ng mga lalaki ang gulok at itak, handang manakit.
Ngunit laking gulat ni Ruben na palihim na sumunod nang makitang hindi tinablan ng taga si Mang Isko, para bang dumulas lang ang talim sa kanyang balat. Tinulak, pinilipit, at pinagtatadyakan lang ni Mang Isko ang tatlo bago niya sila pinaalis. Doon na nagsimulang humanga si Ruben at nakiusap siyang turuan siya ng lihim na karunungan. At nagsimula nga ang kanyang pagsasanay. Tinuruan siyang magdebosyon gamit ang medalyon ni San Miguel. Pinakilala sa kanya ang mga dasal at orasyon mula sa isang lumang librong itim. Ipinakita rin sa kanya ang iba't ibang gamit na proteksyon mula sa mutya hanggang sa kahoy na tinatawag na sinukuan. Makalipas ang apatnapung araw ng debosyon, unang nasubok ang lakas ng medalyon ni Ruben. Isang gabi, pauwi sila ni Mang Isko sa baryo nang biglang may napakalaking asong itim na humarang sa kanila sa gitna ng kawayanan. Sabi ni Mang Isko, iyon daw ay bagat, isang uri ng aswang na nananambang sa mga naglalakad sa gabi. Sinabihan si Ruben na huwag magpakita ng takot at magdasal ng pitong krus ng kanyang medalyo. Pagdaan nila, biglang naglaho ang nilalang. Pero hindi doon natapos ang lahat dahil isang mas malakas na nilalang ang biglang sumalakay. Sinalubong ito ni Mang Isko gamit ang kanyang itak, pero nasunggaban siya at sinakal ng halimaw. Doon unang narinig ni Ruben ang matinding sigaw ng aswang. "Hindi ba sinabi kong babalikan kita?" Habang nakikipagbuno si Mang Isko, inusal niya ang sator arepo Tenet Ordo Rotas at biglang umurong ang halimaw para bang napaso. Pagkatapos, dinasalan niya ng espada ni San Miguel ang kanyang itak at itinarak ito sa dibdib ng aswang na agad na nag-apoy at naglaho. Sa mga sumunod na taon, mas dumami pang itinuro si Mang Isko kay Ruben mula sa paggamit ng sinukuan hanggang sa mga pangdepensa laban sa mangkukulam. Isang beses, nakaharap pa nila ang isang kilalang manggagaway mula sa Masbate at doon nakita ni Ruben kung paano ginamit ni Mang Isko ang kanyang mga dasal para tuluyang puksain ito. Ngunit tulad ng lahat ng guro, dumating ang araw ng pamamaalam. Bago siya pumanaw, iniwan ni Mang Isko kay Ruben ang kanyang mga gamit at ang itim na librong puno ng mga dasal, ang huling habilin niya.
Anak, tandaan mo, lahat ng kapangyarihan ng anting-anting o mutya ay galing pa rin sa Diyos. Gamitin mo lang sa kabutihan, huwag sa pansariling interes. Respeto sa kapwa, respeto sa buhay. Yan ang tunay na lakas ng isang antingero. Ngayon si Ruben ay namumuhay bilang isang tahimik na ama ng pamilya sa Legazpi, Bicol. Paminsan-minsan, tinatawag pa rin siya ng mga tao para manggamot o magdasal. Ngunit sa puso niya, dala pa rin niya ang mga aral ng kanyang guro, si Mang Isko, ang antingero ng Bicol. Mga kaibigan, dito nagtatapos ang kwento ni Ruben at ng kanyang guro na si Mang Isko, ang antingero ng Bicol. Isang paalala na sa kabila ng kapangyarihan ng mga gamit, orasyon at anting-anting, ang tunay na lakas ay nagmumula pa rin sa pananampalataya, kabutihan at pagrespeto sa kapwa.